1
Hello guys, tingnan natin yung jasmine rice sa Greece.
times
Eh, nakalagay dito 1.47 euro.
kahit 61.
Tapos 500 grams lang. So half kilo rice, jasmine rice to Greece. Tapos tingnan natin. I-compute mo nga, partner.
Ano, kahit 61 lang.
So no, ito. Ito yun, di ba?
Kahit dito.
2 point, 2 point,
Ito.
ito yun.
1.47
1.47 euro. Tapos i-times mo 1.47 to 61.
times 61 na.
61 kasi yung euro sa atin eh.
Oh, kahit 89, oh.
Nagkakalaga ng 89.
Point, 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 may 0.8 pa.
89.67 sa piso. So 1.47 euro tapos i-times natin sa piso sa euro, 61.8 equals 90.8.
Oh, ganyan to. 90.
So ibig sabihin half kilo ng rice nila maging 90, 90.
Oh, mahal.
So sa atin mas mura pala sa atin kaya nagrereklamo pa kayo. <laughs> Tingnan mo yung half, kalahating kilo lang yan tapos nagiging 90.
Kalahating
Yan, mahal. Tingnan mo, marami sila mga rice na nakalagay na ano lang, half.
Hindi sila producer.
Mga half lang ah. Yan oh. Iba-iba yung rice, tapos almost 2 euro.
Ito, mahal oh.
Tapos 2 euro.
2.8 ito.
Kuan lang to, kalahating kilo lang to. Sobrang mahal. Tapos sa atin, reklamador pa tayo na mahal yung bigas.
Gago.
<laughs> Oh.
Baka ito 1 kilo siguro to.
Tingnan nyo, 3.43 euro.
Baka 1 kilo to. Ito kalahati.
Ito.
Mas grabe.
Ano to? Kalahating kilo lang to. Tapos ganyan. 3.44. I-times mo sa 61. So, yan, mahal yung bigas dito. Gold yung bigas dito.